Hindi pa dumadating yung betta tank na in-order mo sa Shopee? Tapos wala ka pang lagayan ng mga betta fish mo pero yung isda mo nandyan na? Problem no more mga kaisda kasi actually marami tayong pwedeng gamitin na lagayan ng mga betta fish na alternative. So katulad nito mga kaisda, plastic cups. Yes, hindi naman kasi maselan ng ating mga betta fish na mga kaisda, hindi kailangan na laging nasa betta tank sila. So kung dumating yung time na wala pa yung lagayan mo at hinihintay mo pa dumating, pwede kang gumamit ng mga alternative na lagayan katulad ng plastic cups, katulad ng milk tea cups, at katulad ng empty cup bottles. Ayan. So don't worry mga kaisda, kahit ito yung lagyan mo sa kanila, hindi sila mamamatay kasi hindi naman ganun kaselan yung mga betta fish na kailangan lagi silang nasa betta tank. Ayan, so pwedeng-pwede kang gumamit ng mga empty cut bottles mga kaisda. So kami, ito yung pinaglalagyan namin kung sakaling hindi suffice yung mga betta tank namin. Nabubuhay sila mga kaisda, pero syempre based din sa sizes nila kung saan mo sila ilalagay. Kasi baka mamaya pagkasyahin nyo sila sa maliit na lagayan, samantalang giant betta pala yung in-order mo. So hindi mag-a-adjust yung isda natin. Dapat, kung malaki yung in-order ninyo, lalong-lalo na pag male yan, gumamit kayo ng mga at least milk tea cups. Ayan, kapag milk tea cups yung ginamit mo, mas taller siya and then mas wide yung pwedeng paglagyan natin ng betta natin. Ayan, kung mga female naman yan, pwedeng-pwede na sila sa mga empty cut bottles at saka mga, ayan, mga cups natin na mga blanco lang, no? Pwedeng-pwede sila dito, hindi sila maselan. Basta, lagi lang natin sisiguraduhin na yung water conditions nila ay talagang maayos.